Gabi, taro, ang top fourteen health benefits alamin. Ang gabi o taro ay isang uri ng halamang ugat na mayaman sa carbohydrates, fiber, potassium, at iba pang mga nutrients. Ito ay madalas na ginagamit sa mga lutuing Pilipino tulad ng laing, sinigang, at ginataan. Ngunit, alam mo ba na ang gabi ay mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan? Narito ang ilang dahilan kung bakit dapat mong isama ang gabi sa iyong diet. Una, nakakatulong ito sa pagbawas ng timbang. Ang gabi ay may mataas na fiber content na nakakabusog at nakapagpapababa ng appetite. Ito rin ay may mababang glycemic index na nangangahulugang hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar levels. Ang pagkain ng gabi ay makakatulong sa iyo na makaiwas sa overeating at cravings. Number two, nakapagpapabuti ito ng digestion. Ang fiber sa, sa gabi ay hindi lamang nakakabusog kundi nakakatulong din sa pagpapalusog ng digestive system. Ito ay nag-aalis ng mga toxins at waste products sa colon at nagpapababa ng risks ng constipation, hemorrhoid, hemorrhoids at colon cancer. Number three, nakapagpapalakas ito ng immune system. Ang gabi ay mayaman sa vitamin C na isang antioxidant na nakapag nakakapaglaban sa mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at inflammation sa katawan. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggawa ng collagen na kailangan para sa pagpapagaling ng mga sugat at pagpapanatili ng elasticity ng balat. Number four, nakapagpapataas ito ng energy levels. Ang gabi ay mayaman sa carbohydrates na siyang pangunahing pinagkukunan ng katawan ng energy. Ang carbohydrates ay binubuo ng glucose na ginagamit ng mga cells para sa metabolic functions at pagkain ng Ang pagkain ng gabi ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng sapat na energy para sa iyong mga gawain at aktibidades. Number five, nakapagpapababa ito ng blood pressure. Ang gabi ay mayaman sa potassium na isang mineral na nakapa, nakakapag-regulate ng fluid balance at blood pressure sa katawan. Ang potassium ay nakapagpapababa ng sodium levels na nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure at water retention. Ang pagkain ng gabi ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang normal na blood pressure at maiwasan ang mga komplikasyon tulad ng stroke, heart attack at kidney failure. Number six, nakapagpapabawas ito ng cholesterol level. Ang gabi ay mayaman sa beta-carotene na isang antioxidant na nakakapagpabawas ng bad cholesterol or L D L levels sa dugo.
Ang bad cholesterol ay isa sa mga sanhi ng atherosclerosis o ang pagbara ng mga arteries na nagdudulot ng cardiovascular diseases. Ang pagkain ng gabi ay makakatulong sa iyo na maprotektahan ang iyong puso at blood vessels mula sa damage. Number seven, nakapagpapabuti ito ng vision. Ang gabi ay mayaman sa vitamin A na isang nutrient na kailangan para sa pagpapanatili ng malusog na vision. Ang vitamin A ay nakakapagprotekta sa mga mata mula sa mga infections at dryness at nakakapagpabawas din ng risk ng age-related macular degeneration o ang pagkasira ng central vision. Number eight, nakakapagpabuti ito ng bone health. Ang gabi ay mayaman sa calcium at magnesium na mga mineral na kailangan para sa pagbuo at pagpapatibay ng mga buto at ngipin. Ang calcium at magnesium ay nakakapagpabawas din ng risks ng osteoporosis o ang paghina at pagkabali-bali ng mga buto lalo na sa mga matatanda. Nine, nakapagpapabuti ito ng skin health. Ang gabi ay mayaman sa vitamin E na isang antioxidant na nakakapagpabawas ng mga signs of aging tulad ng wrinkles, sagging skin, at age spots. Ang vitamin E ay nakakatulong din sa pagprotekta sa balat mula sa sun damage at environmental pollutants. Ang vitamin E ay nakakatulong din sa pagpapagaling ng mga sugat at peklat. Number ten, nakapagpapahaba ito ng buhok at nakapagpapaganda ng balat. Ang gabi ay mayaman sa vitamin A na isang nutrient na kailangan para sa pag-maintain ng healthy vision, skin, and hair. Ang vitamin A ay nakapag-i-stimulate din ng growth at repair ng mga cells sa katawan. Number eleven, nakapagpapabuti ito ng metabolism. Ang gabi ay mayaman sa vitamin B complex na isang grupo ng mga nutrients na kailangan para sa pag-convert ng food into energy. Ang vitamin B complex ay nakakatulong din sa pag-regulate ng mood, nervous system, at hormone production. Number twelve, nakapagpapabuti ito ng kidney function. Ang gabi ay may diuretic effect na nangangahulugan na nakakatulong ito sa pagtanggal ng excess water at sodium sa katawan. Ito ay nakakabawas din ng pressure sa kidneys at nakakapag-prevent ng kidney stones. Number thirteen, nakapagpapabuti ito ng brain function. Ang gabi ay mayaman sa folate o vitamin B nine na isang nutrient na kailangan para sa paggawa at maintenance ng D N A at R N A, ang genetic material ng ating katawan. Ang folate ay nakakatulong din sa pagdevelop at function ng brain cells, lalo na sa mga bata at buntis. Number fourteen, nakapagpapabuti ito ng mood at mental health. Ang gabi ay may tryptophan, isang amino acid na precursor o raw material para sa serotonin, ang happy hormone o neurotransmitter na nagre-regulate ng mood, sleep, appetite, and memory. Ang tryptophan ay nakakatulong din sa pag-produce ng melatonin, ang hormone na nagre-regulate ng circa- circadian rhythm o body clock.